Hi! Say hi! <laughs> Thank you po. <laughs>
Nung pinipicture ako sabi eh, umano, ayusin mo yung buhok mo. Ayos. Gusot ang damit mo, ayusin mo bago pipicturean. Nung arena ang pinicturean ko si Kulot, basta na. Eh, paano ako naka-shades? Eh, ang itim niya, ang dilim, di ko makita.
<laughs> Hi! Hello! <laughs> Guys, galing nga pala kami ngayon sa golf course and nagutom kami kaya naman pupunta kami ngayon dito sa Cabanas Restaurant dito sa Tagaytay, guys. Overlooking, tingnan nyo, kitang-kita ang mga talaga namang si Kulot po ay kay Kuya Kim na nagpa-picture dahil po talagang siya nasama ang loob kay Manuel.
Iba pa rin talaga yun.
<laughs> Siyempre wala akong videographer, kaya ako na lang yung magbibideo sa sarili ko.
Yan ang ganda.
Kaya nga sinama siya para may taga-video.
Di na nabibideo na kita.
Si Pupusunin Girl eh. Hey guys, punta natin yung dalawang magkasama ng loob.
Picture mo eh.
So guys, ito yung dalawang sumama ang loob sa isa't isa.
Eh, kasi naman, lagi naman
<laughs> Bakit sumama?
Hindi mo na ako kakabatiin.
nakakain. Mamaya na lang.
<laughs> Ang arte.
Guys, saan pa kayo? Dito na kayo dumayo sa Cabanas Dine and Bar. Tingnan nyo naman overlooking, kakain kayo sa gano'ng kaganda. Eh, pag hindi naman nabusog ang kalam na nyo, busog pang mata nyo. Tingnan nyo, oh. Diba?
Yeah.
At ngayon, nandito kami sa Cabanas Dine and Bar dito sa Tagaytay. Talaga namang napakaganda ng view. Ang gaganda ng view. Kailangan ng camera. Ang camera ni Pupusunin Girl, full storage. Kaya naman ngayon, luluwas siya sa MOA para bumili ng 16 Pro Max para lang po may mai-video dito sa Tagaytay. Nasaan tayo ngayon? Oh my gosh.
Tagaytay!
Ayan guys, nandito kami ngayon. Mapapakita ko sa inyo.
Yan ang maganda oh.
Wow. Basahin niyo ng baligtad. Bahala kayo. Dahil si Kulot nagsisisi sa gaganda ng kuha ni Manuel, kaya naman, ayon, nagpakuha sa ibang tao. <laughs> Kay Kuya Kim.
Ayos na.
Ayan.
Driver mo na, photographer mo pa.
Oo.
Oh, ano masasabi mo kay Manuel, be?
Hindi ko na talaga nahihi.
Ano masasabi mo?
Pag hindi ka pa naganda naman eh, oh. <laughs>
Iyo. <laughs>
Oo, parang mo ano eh. Para kang supermodel.
Supermodel.
Oo. Nakulay mo ang bundok eh.
Hindi siya masaya sa performance ko guys. Kay Kuya Kim na lang siya nagpa-picture.
<laughs> Ngayon si Kulot, nagpapapicture na kay Kuya Kim sa driver namin dahil hindi talaga nasatisfied sa picture ni Manuel.
Ganda dito oh. At may namat anak ko dito.
Alam niyo naman, gusot na gusot daw ang damit, hindi man lang ang sinabi na ituwid-tuwid.
High blood na high blood na babae, naka-shades. Pero postura siya kahit siya high blood.
So?
At isang banda ninigas. Call center, ko na kung bakit maganda ang ano mo, ang bag mo ngayon.
<laughs> Kasi ninyo, napakaganda ng view dito.
High blood to eh. Ayan.
So guys, namimili na kami ng drinks sa pwede kay Ga dahil talagang ahot lusong ang dugo. Hindi maampa, 200 po ang kanyang BP.
Siya po
Walwal ito po, walwalin nyo.
Ito, walwalera.
Pakiwalwal po ninyo.
Ito, Meron din po tayong mga alcoholic drinks.
Doon yung bag.
Ay.
Wow, available din pala dito yung mga beers, guys.
Iinom eh.
Meron.
Sa Cabanas Dine and Bar.
<laughs> Oo, kasi ginagawa ng ano dun eh. Kinakape lang namin yun sa ano.
Oo.
Gusto nga din po niya ng price eh.
Hindi po.
Nagdikta.
Ilulubog po talaga ako sa kaya.
Namimili na po si Madam ng food namin for today.
Ito po magbabayad.
<laughs> Ayan po si Madam.
Hindi price.
Hindi ko na nga ito babagay.
Ang galing, si Kulot naman pala may gusto ng menu na price.
Mahusay, mahusay.
Diyos ko, ito ang kanino.
Ano ba? Opo.
Yun na lang daw po kuya, baka madagdag.
Ay, thanks. Thank you kay Sir Gab at kay Sir Kim at kay Ma'am Char.
Pero umalis na po baka madagdagan pa eh.
Ay, okay na yun. Oo.
Tsaka kay Madam.
Magkwentuhan tayo kulit.
Mabuhay po ang
Kumusta ka na? Parang hindi mo
So guys, alam niyo naman, kapag gantong nakapahinga na, ikakain na naman kami. Hinihintay lang namin ikakain para bumalik na naman ang pagiging gorgeous kong Latina.
Siyempre guys, waiting kami sa in-order ni Madam na food. Dahil kami ay nagala talaga sa golf course kanina ay talaga naman po ang lalam na namin ay nangangatan sa gutom, pasal na pasal na.
Lamig dito sa tabi ng
Ngayon is nag-order kami ng food dito sa Cabanas Dine and Bar dito sa Tagaytay.
Update ko kay mamaya guys. Ang lakas dito ng hangin. Nakadala ako.
Napakasarap dito
Tropo lang.
dumayo ng kain. Talaga niyo naman yung overlooking na kitang-kita po yung Taal Volcano and Taal Lake, ang mga tanawin guys. Yan. Kita po yung bahay namin ay yung puti ang bubong. Doon po sa side na yun, yung ayan po yung amin. Klaseng hindi na sa Taal lang lawa lang kami mapupunta. Nandito na kami ngayon sa Tagaytay. Nasaan ngayon ang lawa din eh? Nasaan? Ituro nyo! Sa Abay, ang layo! Nasa kaya mga balasubas ay nandini ngayon. <laughs>
Yayaman-yamanan.
Yeah!
Akala mo kung sino ng anak ng mayor.
<laughs> Hanggang Maria Paz ka lang naman. <laughs> Hanggang Maria Paz lang nakarating din eh. Ang galing. <laughs>